Hello guys, good morning. Welcome to my YouTube channel, Striker Guard. Sa lahat po ng hindi pa nakasupport sa aking YouTube channel, pasubscribe naman po sa aking munting YouTube channel. Tayo po ay mag-out mag-duty. Dito po ako nag-duty sa gubat, parteng gubat ito. Ayan po, makikita po ninyo. Ito guys, sobra po ang kapal ng damo rito. Ang kalapit nito po ay may mga bahay. Ayan po. Ito po makikita po ninyo. Ito lang daanan, no? Para lang daanan ng mga ibon. Makikita po ninyo yan, sobrang ano, damo. Mag-out tayo guys na magdo-duty pa ako sa kabila sa office. 36 hours ko ngayon, bukas pang 48 ko na. Duty na naman tayo. Dalawang araw, dalawang gabi. Ito po, sobrang damo dito ako duty. Wala na po kami kasi gwardiya ng mga nagsipasukan. Ayaw na nila kasi walang pasahod ng mga gwardiya dito. Walang awa yung ano namin dito. Hindi nagpapasahod. Ito po guys. <clears throat> Di man kami makaalis kasi wala kami pamasahe. Kung may pamasahe na magsahod lang sana, uwi na talaga kami. Yung iba nga nagpalibor na. Guys, oh. Daming buhangin. Gamit ng piyesta po yan. Hirap ng daanan dito. Ito maputik na nga. Madamo pa. So yan, oh, makikita po ninyo guys. Talahib. Taas ang bundok ito. Puro buhangin.